Hello, hello. Hola, hola. <laughs> Hola, hola. Ayan o, naglalaga tayo ng itlog. fourteen pieces. Para sa ating tokneneng. Lagay lang natin siya ten minutes, eh, ten minutes. Hello guys! <laughs> Hello guys! Ito, meron tayo dito one cup na harina, one fourth na cornstarch, all-purpose flour, cornstarch. Meron din tayo ditong asin, sel de mer, <laughs> sea salt. Meron tayong chicken powder. Gagamit tayo ng paminta. Gagamit tayo ng quick rice yeast, instant yeast, at saka baking powder. Sa ating coloring is for mamas, from Mamacitas, aswete, at saka meron tayong itlog. Ito ay gagawa tayo ng tokneneng. Saka gagamit tayo ng tubig, one cup. Okay? Umpisa na natin ang gagawa. Paghalo-haluin lang natin ito, ito, saka paminta. Damihan natin ng paminta para mas maganda yung maanghang-anghang. Okay. Gamit din tayo ng aswete. Okay. one teaspoon. Bango. Gamit din tayo ng one teaspoon na yeast. Instant yeast. Gamit tayo ng one teaspoon na baking powder. At saka asin. Gamit tayo dito ng isang one teaspoon din. Tapos, ang ating pampalasa, ano, ah, tawag dito, dalawang teaspoon na chicken powder. Yun lang po, at lagyan natin siya ng tubig. one cup. Saka natin siya imekos-mekos. Mekos-mekos. Okay. Hanggang sa ano siya, lumambot. Ano lang natin siya guys. Mahirap ihaluin. Pero sa tamang panahon ay mahahalo din natin siya ng maigi. Hmm. Parang gusto ko pang lagyan ng paminta. Yung medyo mapino-pino siya. Kasi masarap yung maanghang-anghang. Yun. Ito. Ang aking ano.
Itong hinahanap natin consistency. Ngayon, itabi natin ito at magpipil tayo ng itlog. Yan. Ipil lang natin siya lahat muna. Ito na guys, nabalatan na natin lahat. Ngayon, maglagay tayo dito ng uh, cornstarch. Lagay na natin lahat. Meron pa naman tayo doon. Para pandikit natin siya sa ating itlog. Ngayon, ilagay natin yung itlog. Ganito. Para hindi maano, matanggal yung ano niya mamaya. Ganon. Saka natin isa sa uh, ilulubog dito sa may ating butter. Ganon. Ganon, ganon guys. Ganon. <laughs> Okay, tapos magpainit na tayo ng ating mantika. Yan guys, nagpainit tayo dyan. Gagamit tayo ng sunflower oil. Hinaan natin yung apoy. Okay. Dagdagan pa natin. Sunflower din siya na oil. Mm. Dapat lubog yung ating tokneneng. Magagamit pa naman natin yun eh. Ulit. Sa pagpreprito ng ating mga ibang ano, dish. Ito na guys, oh. Yung ating itlog, saka natin siya ilulubog dito sa ating butter. Ayan. Ano to? Saka natin i, ano, i-submerge. Saka natin siya iprito. Ganon. Ganon din dito. Gawin natin. Submerge natin. Saka natin sila ipriprito. Ano. Mm. Okay. Gawa muna tayo ng apat. Mm. Submerge natin. Ganon. Saka natin iprito. Dito. Guys, meron tayo ditong tester ng temperature. Oh. Pero, gagamit tayo dito ng chopstick. one hundred seventy-three Fahrenheit. Ang goal natin is at least one seventy. Hindi pa siya pwede. Kasi hindi lahat may tester. Kaya pwede yung chopstick o kaya ano tawag nito, barbecue stick. Pwede yun na pang test. Yan na guys, pwede na siya. Ngayon, gawin natin is ganito. Lubog lang natin siya sa dyan. Mm. Gawin din natin dito sa isa.
Ganun lang. Para yung coating is hindi matanggal. Ayun. Ganun din dito sa isa. Okay. Ganun lang guys. Ang gawin natin. Okay. Oh, nas na ano, nabiyak. Sorry. Nabiyak ang aking isa na puso. <laughs> Ganyan lang guys. Uh, tapos, baliktarin natin. Hmm, alright. Ayan ang ating finished product ng Tokneneng. Saka tayo gagawa ng ano, sausawan niya. Pag natapos natin maprito lahat. Ganun. Gawa tayo ulit ng second batch. Okay. Okay. Tingnan natin yung last batch. Ito na guys. Oh, ito na guys ang ating finished product na Tokneneng. <laughs> Okay, ang diferensya ng Tokneneng at saka kwek-kwek is yung kwek-kwek is itlog ng pugo. Tokneneng is egg. Normal egg. O, ayan na guys. <laughs> Isawsaw natin siya sa maanghang na suka. Mm, sarap, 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 sarap niyan guys. Pili na kayo at kakain na tayo. Thanks for watching. Yan lang po ang ating video for today.